Magandang buhay po sa ating lahat, mga kalingap. Ito, masaya po tayo ngayong araw na to dahil kung maalala nyo yung ating binablog o ating charity vlog ng mga nakaraan, ano, na isang maglula, mag-apo, isang katutubo, isang tagbanwa, isang ang hanap buhay ay kumukuha ng mga seashell sa mga tawag dito, mga bakawan, sa ilalim ng tubig. Ayun, may tumugon, mga kalingap. Maraming maraming salamat muli, ano, sa ating sponsor. Thank you very much from Israel yata yun. Thank you. At naway madagdagan pa yung kanyang ibinigay. Dahil sana, no, yung kanilang bahay ay para tumagal naman sana, no, ay gawin nating ayan, kahit pa ang flooring ay simento at ang kalahati ay hollow blocks. So sabi nga ng tawag dito ay kanyang apo ay kung ano lang po ang ating makakaya. So thank you, thank you very much. At muli, salamat, salamat again. And sana Team Kalingap, maraming maraming salamat Kuya Balatid na Kalingap Rab. At ito, punta natin ang ating maglola. O, di ba?
Kung ano lang po yung abot na makakaya.
Ah, okay. Very good, ano? Very good answer. <laughs>
Bakit nga ba kinakailangan pa akong hanapin?
Opo. Ay! Dami alaga. Ah, tandaan. Ming Ming. Ming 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 Ming. Ganda nga po tayo. <laughs> Papainit eh, oh.
Oh, yan ang kasi galing ng baryo eh.
Ah. Kumusta alimango? Marami pa rin?
Meron.
Eh, nanay, oh. Nanay, ano na ulit? Ina?
Nanay Mirang.
Nanay Mirang, ulit, ulit yun. Eh, masasanay din ako, Nay. Yeah, magandang hapon, no? Kumusta? Kumusta ang kwan dito nung nakaraang malalakas na ulan?
Ay, ito. Tanggal ang bubong ng bahay ko na yan.
Tanggal ba?
Ayos lang ng apo ko.
Oh?
Nakyat niya dyan sa langka. Yan ang
Eh, sino apo mo? Yung si Kwan?
Saisi.
Saisi? Ay, grabe.
Kung akyatin mo kayo, mababasa na kayo.
Oh.
Diyan, diyan sa nagdaan.
Diyan sa
Ang ginawa niya, yung bubungan ng trapal.
Oo, yung trapal, no?
Lipad.
Kasi puro kwan na, no? Wala, sunay. Sana, no, mayroong yan, sana, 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 no? Sana. <laughs>
Nakalabas ng dito ka ano.
Oh, sana na lang ano. Mayroon. So ano na, halimbawa na ano, eh, bigyan kita ng, ay, bigyan mo ako ng estimate niyan.
Ang ito mahaba.
Ay, yung gusto mong maging kubo dito ba? Ano, pwede natin paliitin, pwede natin palakihin, pwede huwag lang palakihin, paliitin na lang natin.
Maliit lang, kay dalawang kwarto lang. Isa sa ako, isa sa akin.
Oo. Oo.
Basta may kusina, kusina na lang.
Basta maliit lang ha.
Oo.
<laughs>
Hindi naman masyadong malaki, dalawa lang kami.
Oo. Oh, ito yung bahay nila, no? Oo.
Ano pang tambahin?
Mm. <laughs> Tamba. Oo, ito.
Mahulog ako dyan.
So, sige na, eh, so, dyan nga muna kayo, umupo muna kayo dyan, Nay. At magkukwentuhan tayo, Nay. Nay, halimbawa, may mag-sponsor sa inyo ng pambili nga ng materyales. Nakakakuha ba tayo mga siguro one week?
Hindi ko lang alam ba ito.
Makaka-order ba tayo ng mga kahoy?
Hindi ko lang pangbayad mo.
Hindi, wag niyo muna isipin yung pambayad. Ang isipin natin yung gagawa, yung makakuha muna tayo ng kahoy.
Magpa. Kakawin mo na.
Oo, at ako na bahala yung pambayad. <laughs> Abay, ganun. <laughs>
Gano'n na lang kaya.
So, halimbawa na, magkano estimate nyo dito sa kubo na to?
Hindi ko pa alam yan kasi ko. Hindi na ko.
Hindi, yung kahoy, yung kahoy, yung kahoy.
Hindi ko na may estimate ng kahoy kasi ito binayaran ko.
Siguro mga, magkano ba kahoy dito? Yung mga pamakuan ng mga ganyan, no, sawali.
Hindi ko alam kasi pa rin ano. Takot din ang ano kasi tingnan ito.
So, yung haligi, magkano yung haligi?
Ang alig ko na ito eh. 150 ang bayad ko nito. Sabi nila matibay eh.
150.
Yan.
So, sa apat, no?
450.
150, 300, 600.
150, 600. So, yan po, ano, pinapakompute natin yung materials nito kung magkano. Mga light materials lang po. At baka naman mayroon yan. At sana ay mapaayos natin to kahit kung sakali, ano, kung simento. <laughs> Ano kaya na, ano? Sana ano, may mag-sponsor, ano, may isip pa simento natin, no? Para kakaiba naman yung bahay nyo dito.
Talaga.
Para solid. Bato. Pwede bang magpabato ang bahay? Anay?
May na bato.
Oo, pwede.
Pwede
Oo, sa inyo naman yung lupa, di ba?
Doon na. Sabi wala pa dito kasama yung sawali ah.
Oo, sana nga po, ano, para may bato, ano.
Titingin pa lang to.
Habang i-estimate nila yung ating mga materialis para dito ay kausapin natin si nanay. So, kumustahin natin. Nay, ano, kumusta Nay? Ito nga, nagkaroon na ng Ibig sabihin, yung dasal natin, ano, yung wish nyo na sana'y magkaroon kayo ng tawag dito, yung dingding man lang, pandingding, pangyero.
Yero meron na.
Oo.
Ano lang. Ito na lang material.
Hindi, kahit kuwan, kahit wag mo na yung yero na yan, eh, baguhin natin kasi butas-butas na rin, saka manipis. Kasi pag tinanggal po yan, pwedeng mabubutas yan.
Tas na.
So ang gagawin natin ay baguhin na lang natin. Tapos yung dingding yan, para mapalitan na po ito, Nay. No?
Palitan na talaga, oo.
Oo, mapalitan na yan. Itong mga trapal na ito, mapapalitan. Sana, Nay, ano, mapagkasya natin yung hawak nating pera. Eh, pero sa ngayon na, Nay, no, hindi ko muna ibibigay. Magbigay lang muna ako ng pang tawag dito, pauna dun sa magkukorte. Ano, Nay? So, ito po ay galing po to kay Manang B. Yan. Galing po kay Manang B from basta sa ibang bansa, Israel yata, Israel. Oh, Nay, ano, nagagalak ba kayo?
Oo, gagala ka.
O, paano, Nay, magalak?
Tuwa na nga. Sabi pa, matutuwa na.
<laughs>
Ang kanilang
Eh, kasi, Nay, parang yung kan ba, yung parang bigat na bigat kayo, no?
Mabigat ang ano kasi problema
Yung problema dahil sa sitwasyon nyo na ganito, no? Ayan, yung kanilang tahanan nga po, ano. Tapos may kasama pa silang apo. Nasaan yung apo mo?
Andun na sa loob nagakuha ng kuha niya sa school.
Ah, saan loob?
Dito.
Ah, ay, pakita ka nga. Saan ka?
Say, labas ka muna ito.
Ah, mamaya kakanta ka ha. Kantahan mo si Manang B ha.
Halika ito, be. Say.
O, sige, mamaya na, mamaya na, Nay. Mamaya na. Eh, nandun ba yun? Alam mo, natuwa si Manang B dahil sa apo nyo.
Ah, talaga.
Ayan, natuwa. <laughs> Ayan, so yun, nagbigay siya ng, ayan, pang dingding, pang dito. At may bibigay din ako na, ano, yung galing naman to kay, tawag dito, yung bigas, galing kay Ma'am Pia Payne. Ayan, kunin ko lang ha. Tanggapin nyo na ha. Yeah. Bigas po yan, galing kay Ma'am Pia Payne. So, kumusta na? Anong sasabi niyo kay Ma'am Pia Payne?
Maraming salamat kay Ma'am Pia sa binigay niya ito.
At pasensya na po kayo ha, dahil napakaseryoso talaga ng nanay kasi naramdam ko yung kanyang bigat na nararamdaman. Pero kanina napatawa natin. <laughs> Nung sinabi natin na tungkol sa kanyang apo. So, nay, ano, importante talaga may apo, ano? Kasi siya ang nagpapalakas sa inyo, no? Ayan. Okay. Maraming maraming salamat po kay Ma'am Pia Pin, ano? Ito po yung mga na hindi ko pa naibigay na mga bigas. At ito naman yung bigay ni Tawag dito ni Manang B. Pauna lang po ito ha, para doon sa ito nga, sa dingding. Oo, pang-upa. Oo, ito. 1, 2, 3, 4, 5. 1,000. Bibigay ko muna ito sa inyo pang tawag dito, pang deposit sa mga magkukorte. Dagdag ko pala to para sa magkukorte pa pala, no? Para maengganyo silang magkorte. <laughs> Oo. Para alam nila na meron talaga. Yung, sige na ha. Maglola. Sai, no? Ano Sai, anong masasabi mo dahil matutupad na yung mapaayos kunti, no? Hindi man totally mapaayos yung itong bahay nyo, ay kahit paano ay mabago. Anong masasabi mo sa ating mga sponsor ni Mala, no? Kay Manang B, kay Piapin?
Maraming salamat po sa pagbibigay ng tulong sa amin.
Ay, ulit, ulit, ulit. Ano?
Maraming salamat po sa pagbibigay ng tulong sa amin.
Kanino? Sino-sino nagbigay? Si
Si Sis Pia Peña o si Manang B po.
Manang B, opo. At ano pa, kung sakaling may mga nanonood pa, anong gusto mong, yung kubo mo, yung kubo nyo, anong gusto nyo kasi medyo yung kahoy, ano, gusto nyo ba yung maging bato? <laughs> Kasi ako gusto ko talaga bato para matibay, di ba?
Kasi,
O, di ba?
Kung ano lang po yung abot na makakaya.
Ah, okay, very good, ano, very good answer. <laughs> Abot lang na ang ating makakaya, no? Pero sana ano, wish ko ano, may tumulong pa sa atin, no, na yung hindi na ganito, para yung matibay ba, yung talagang taon din, no?
Matibay na.
Hindi ito, ilang taon na ba itong kubo nyo?
Mga magabot na itong dalawa eh.
O, 2 taon pa lang to, oh. Kung sakaling masiminto o yun nga, kahit paano ay siminto man lang, kahit kalahati na, no? Siminto ang kalahati, tapos ang flooring, siminto din, di ba? Ay aabot ng mga 10, 15, hanggang sa magkaapo-apo ulit kayo, no? <laughs> So, yun mga kalingap, mga kwan, ano, ay, kilala niyo pala si Kwan, si ang Team Kalingap, sila Kuya Bal, Ate Edna Kalingap. May kilala kayo? Kilala niyo sila? Hindi. Siya po ang parang naging kwan namin, ano, naging guide namin para magkaroon kami ng ganitong pagcha-charity. Sila po ang naging inspirasyon din namin, no? At siyempre, yung mga tayo na okay, so ito po yung naging estimate nila dito, ano, yung mga materialis nito. Wala pa tayo sa gagawa. So ito po yung materialis. 11,080.
80.
Okay. Kasama na yero dito, no? Lahat na, no?
Wala pa yung pako.
Pako lang ang kulang, ano? Sabihin natin siguro mga 500 lahat yung pako, ano? O, sige, mayroon pa. Okay. Bibigyan tayo ng, hahandugan tayo ng simple o kahit konti lang daw dahil si Sai ay medyo minamalat-malat. Ito ay inaalay niya po sa ating mga kababayan, mga ating mga sponsors, ayan, subscribers, followers, na naway tulungan na sila, no? Na mapaayos muli ang kanilang, o mapaayos ang kanilang tinitirhan. So, Sai, ano, ready ka na?
La, la, la. O bakit pa biglang nagbago ang buhay ko? Sa tuwing mamimiss kita, ako'y lagi inaasahan ang pagdalo mo sa kaarawan ko. Bakit nga ba bigla dumating ang panahon? Ako'y hahanapin mo. O bakit ba kailangan pa magtiis upang masaktan ka? Bakit nga ba? Bakit nga ba kinakailangan pa akong hanapin ang iyong damdamin? Ba't ba kailangan pang ako'y paluluhain? Nararamdaman ng sarili ko ang sakit na may halong saya na nasasaktan. Bakit nga ba kailangan kong umasa sa'yo? Bakit nga ba kailangan kong umasa sa'yo? Di ko naman sinasadyang magbiro, bakit ba nagagalit ka sa'kin? Hirap nang mag-intindi. Hello po kayo.
So, Sai, ano, saan mo dinedicate o inihandog yung kanta mo na yun o awitin na yun?
Para sa lahat. Lalo sa mga tumutulong sa amin, sa mga viewers, sa mga followers, at saka sa mga, lalo sa mga handang tumulong sa amin.
Para sa lahat.
Yung po sa nila alay sa kanila at pati na rin po sa family ko.
Okay, thank you, thank you, thank you very much. Okay, bye-bye muna. Ingat din tayo lahat. Okay, so muli ano, maraming maraming salamat sa ating lahat. At muli ano, pinapakilala ko sa inyo no, si La Kuya Bal, Ate Edna, Kalingap Rab. Sila po ang naging inspirasyon natin ng maglingap. Thank you, thank you. So, Ano, Nay, paalam na tayo nila muna, pansamantala. No, bye-bye muna. Ingat-ingat tayo lahat.
감사합니다. ありがとう merci.